Now ang libro na How to Stop Worrying and Start Living ni Dale Carnegie. Ang pag-aalala ay walang silbi. Walang problema ang nasolusyonan sa pag-aalala. Ang mga problema ay nasosolusyonan sa tamang pag-iisip at aksyon, hindi sa pag-aalala. Sabi ni Erma Bombeck, ang pag-aalala ay parang rocking chair. May ginagawa ka pero wala kang nararating. Noong halos isang siglo na ang nakalipas, nagtuturo si Dale Carnegie ng mga kurso sa pampublikong pagsasalita sa New York City. Nakita niya na nahihirapan ang kanyang mga estudyante sa pag-aalala. Matapos matutunan ang mga paraan para hindi mag-alala mula kay Henry Ford at sa Navy Admiral na si Ernest King, ginamit niya ang kanyang mga kurso bilang eksperimento. Sa loob ng limang taon, sinubukan ng mga estudyante ang kanyang mga paraan at ibinalik ang kanilang mga karanasan sa klase. May tatlong paraan si Carnegie para makatulong sa pag-aalala. Ang unang paraan ay makakatanggal ng siyamnapung porsyento ng iyong pag-aalala. Ang pangalawa ay ang natitirang sampung porsyento at ang pangatlo ay para hindi na bumalik ang pag-aalala. Unang paraan, suriin ang iyong pag-aalala. Noong isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa, si Galen Litchfield ay nagtatrabaho sa isang kumpanya ng seguro sa Shanghai. Isang araw, may isang Japanese admiral na pumasok sa kanyang opisina at nag-utos na ibenta ang lahat ng ari-arian ng kumpanya. Si Litchfield ay sumunod, ngunit hindi niya ibinenta ang pitong daan at limampung libong dolyar na halaga na pag-aari ng kanyang ibang sangay. Nang malaman ito ng admiral, natakot si Litchfield at nag-alala na siya ay ikukulong. Ngunit nang makuha niya ang kanyang sarili, sumulat siya ng dalawang tanong. Ano ang aking inaalala? At ano ang maaari kong gawin? Sinagot niya ang unang tanong. Natatakot akong ikulong ako ng admiral. Pagkatapos nagsulat siya ng mga aksyon na maaari niyang gawin. Pagkatapos ng pagsusuri, nakagawa siya ng desisyon na may pinakamagandang resulta. Kinabukasan, pumasok siya sa opisina at nagpakita na parang wala nang nangyari. Ang admiral ay nagalit ngunit hindi nagsalita. Pagkatapos ng anim na linggo, umuwi ang admiral sa Tokyo at hindi na nakita ni Litchfield muli. Kung ikaw ay nag-aalala, kumuha ng papel at isulat ang iyong mga tanong. Isulat ang tatlong aksyon na maaari mong gawin at pumili ng pinakamainam. Gawin ito at ang iyong pag-aalala ay babawasan. Pangalawang paraan, emulate Willis Carrier. Si Willis Carrier ay nag-imbento ng unang air conditioning unit. Nung bata siya, nag-alala siya na baka mawalan ng trabaho.
Pero sa halip na matakot, inisip niya na kahit mawalan siya ng trabaho, makakahanap pa rin siya ng ibang oportunidad. Sa ganitong paraan, nag-alis ang kanyang pag-aalala at nakapag-isip siya ng maayos. Ang kanyang proyekto ay naging matagumpay at kumita ang kanyang kumpanya. Pangatlong paraan, magsimula ng bawat araw na parang bago. Isipin mo na parang bagong buhay ang bawat araw. Kapag gumising ka, isipin mong wala na ang mga pag-aalala mo. Kung ginagawa mo ang iyong makakaya sa araw na ito, maganda ang magiging kinabukasan mo. Kaya kung gusto mong tumigil sa pag-aalala, isulat ang iyong mga inaalala at mga aksyon. Gawin ang mga ito at subukang huwag mag-alala. Isipin na ang bawat araw ay isang bagong simula. Kung magagawa mo ito, makikita mong mas madali ang buhay. Isa pang epektibong paraan upang maiwasan ang pag-aalala ay ang maglaan ng oras araw-araw upang magpasalamat. Kapag natutunan mong magpasalamat sa mga maliliit na bagay sa buhay, makikita mo na nagiging mas magaan ang pakiramdam mo. Ang pasasalamat ay hindi lamang tungkol sa mga malalaking bagay, kundi pati na rin sa mga simpleng biyaya, ang magandang umaga, ang masarap na pagkain, ang pagkakataon na magtrabaho o mag-aral, at ang mga taong nagmamahal at sumusuporta sa iyo. Kapag nagsimula kang magpasalamat, magiging mas madali para sa iyo na makita ang mga magagandang aspeto ng iyong buhay at mas mababawasan ang iyong mga alalahanin. Ayon sa mga eksperto sa mental health, ang pagpapasalamat ay isang malakas na kasangkapan upang labanan ang stress at anxiety. Ang regular na pagpapahayag ng pasasalamat ay nakakatulong upang mapabuti ang ating emotional well-being at magbigay ng mas positibong pananaw sa buhay. Hindi lamang ito nakakapagbigay ng kaligayahan sa ating sarili, kundi nakakatulong din ito upang maging mas masaya at kontento sa mga simpleng bagay. Maaari mong simulan ang iyong araw sa pamamagitan ng pagsulat ng tatlong bagay na iyong ipinagpapasalamat. Hindi kailangang maging malalaki ang mga ito. Maaaring ito ay ang pagkakaroon ng malusog na katawan, ang pagkakaroon ng pamilya at mga kaibigan, o ang simpleng pagkakataon na magising at magsimula ng bagong araw. Kapag nagsimula kang mag-focus sa mga bagay na ito, mapapansin mong unti-unti mong nakakalimutan ang iyong mga alalahanin. Bukod dito, ang pasasalamat ay isang mindset na maaari mong gamitin upang mapalakas ang iyong sarili sa mga oras ng paghihirap. Halimbawa, kung ikaw ay dumadaan sa isang mahirap na sitwasyon, subukang itanong sa iyong sarili, ano ang maaari kong ipagpasalamat sa kabila ng mga pagsubok na ito?
Marahil ay hindi ito magiging madali sa simula, ngunit sa paglipas ng panahon, makikita mong may mga aspeto ng bawat sitwasyon na nagiging dahilan para magpasalamat. Ang pagbabalik loob sa pasasalamat ay hindi lamang nakakatulong upang mawala ang pag-aalala, kundi nagbibigay din ito ng mas malalim na kahulugan at layunin sa iyong buhay. Sa madaling salita, ang regular na pagpapakita ng pasasalamat ay isang simpleng ngunit mabisang paraan upang mas mapabuti ang iyong kalusugan mental at emosyonal. Habang iniwasan mo ang pag-aalala at hinaharap ang buhay ng may pag-asa, natututo ka ring tanggapin ang mga biyaya na dumarating sa iyo, gaano man kaliit ang mga ito. Ang bawat hakbang ng pasasalamat ay isang hakbang patungo sa isang mas maligaya at mas kontentong buhay. Ang pagpapalaganap ng positibong mindset ay hindi lamang nakakatulong sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating relasyon sa iba. Kapag natutunan nating tanggapin ang bawat araw at magpasalamat, mas madali tayong nagiging bukas sa pagtulong sa iba, magaan magbigay ng suporta at magpatuloy sa pag-abot ng mga layunin. Kung magkakaroon tayo ng kultura ng pasasalamat sa araw-araw, magiging mas matibay at mas maligaya ang ating komunidad at ang bawat isa ay magkakaroon ng lakas upang malampasan ang mga hamon ng buhay. Ang aklat na How to Stop Worrying and Start Living ni Dale Carnegie ay nagtuturo ng mga mahahalagang prinsipyo upang maiwasan ang pag-aalala at maging mas kontento sa buhay. Ayon kay Carnegie, ang pag-aalala ay walang silbi at hindi nakakatulong sa paglutas ng mga problema, kaya't imbis na mag-alala, mas makabubuti na mag-focus tayo sa tamang pag-iisip at aksyon. Ipinapayo niya na suriin ang ating mga iniisip at tanungin ang ating sarili kung ano ang maaari nating gawin upang malutas ang sitwasyon na makakatulong upang mabawasan ang ating mga alalahanin. Isinusulong din ng libro ang ideya na dapat ituring natin ang bawat araw bilang isang bagong simula na walang daladalang mga problema o pag-aalala mula sa nakaraan. Bukod dito, binibigyang diin ng libro ang kahalagahan ng pasasalamat, ang pagpapahalaga sa maliliit na biyaya sa buhay upang mabawasan ang stress at anxiety. Sa pamamagitan ng positibong pananaw, tamang aksyon at regular na pagpapasalamat, mas madali nating malalampasan ang mga pagsubok at magkakaroon tayo ng mas magaan at mas masayang buhay.